Si Jesus ay naglakbay na nangangaral ng mabuting balita. Kasama niya ang labing dalawa at ilang mga babae na pinagaling sa masamang espiritu. Si na Maria Magdalena, si Juan ang asawa ni Kusa na katiwala ni Herodes, at si Susana. Ipinabilanggo ni Herodes si Juan Bautista dahil sa pinagsabihan niya si Herodes sa pagkikiapid nito sa kanyang hipag. O oh, ano? Nang dumating kami sa nain, may nasa lubong kaming libing. Ito ang tanging anak ng isang balo. Nang makita niya ang ina nang namatay, nabag siya. Hinipo niya ang kabaong at sinabing, Bumangon ka. Naupo ang patay at siya'y ibinigay ni Jesus sa kanyang ina. Tanungin niyo siya. Sabihin mo, kayo po ba ang sinabi ni Juan na paparito? O maghihintay pa kami ng iba? Guro Guro Pinapunta kami ni Juan para magtanong kung kayo po bang darating o maghihintay pa kami ng iba Umuwi kayo at sabihin ang inyong nakita't narinig. Nakakita ang bulag. Nakalakad ang pilay. Mapalad ang taong hindi nag-aalinlangan sa akin. Kargayin niyo Dito ka sa balikat ko. iyan. oh, nakikita mo na ba? Nakikita ko na si Jesus! May magsasaka na asik ng binhi. Sa kanyang paghasik, may mga binhing nalaglag sa tabi ng daan. At tinuka ito ng mga ibon. May mga nalaglag sa batuhan. At nang sumibol, natuyo agad dahil sa kawalan ng tubig. May mga nalaglag naman sa dawagan. At nadaig ang mga binhing tumubo. At nasa kalito. May mga nalaglag sa mabuting lupa. Tumubo ito at nagbunga ng tigi-isang daan. Guru, bakit patalinghaga kung magsalita ka sa kanila? Ipinalalam na sa inyo ang lihim ng kaharian ng Diyos. Ngunit sa iba'y ang talinghaga lamang para tumingin man di sila makakita at makinig may di makaunawa. ito ang ibig sabihin ng talinghaga. Ang binhi ay ang salita ng Diyos. Ang binhing nalaglag sa daan ay ang mga nakinig. Ngunit dumating ang jablo at inalis ang salita sa kanilang puso upang di sila manalig at maligtas. Ang nalaglag sa batuhan ay yung mga masayang nakinig ng salita. Ngunit walang ugat, naniwala sila ng sandali. At nang ang tukso, natisod sila. Ang sadawagan naman ay yaong pagkarinig. Ngunit di nagtagal, sila ay nadaig ng alalahanin at yaman at kalayawan. Kaya't di nahinog ang kanilang bunga. Ngunit ang mga binhing nalaglag sa mabuting lupa ay ang mga nakinig ng salita at may mga pusong tapat at masundurin, nagsikap at nagpunga. Walang ilaw na tinatakpan ng banga o sa ilalim ng kama. Sa halip ay nasa lalagyan upang makita ng sino mang papasok ang ilaw. Sapagkat walang natatago na di maahayag walang lihim na di mabubunyag. Mag-ingat kayo sa pakikinig, sapagkat ang meron ay bibigyan pa. At ang wala ay aalisan pati ang kaunting inaakala niyang kanya. Guru, naroon ang iyong ina at mga kapatid sa labas. Gusto kanilang makita. Ang aking ina at mga kapatid ay ang mga nakikinig ng salita ng Diyos at sinusunod ito. Isang araw, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Tumawid tayo sa ibayo ng dagat. Habang naglalayag sila, nakatulog si Jesus. Matay ka Jesus, Yesus, malululat ka ba? Tulungan mo ka ba? Nasaan ang pananalig nyo? At patuloy silang naglayag patungong Gadara sa tapat ng Galilea. Anak ng katastas ang Diyos. Anong kailangan mo sa akin? Mawa ka. Huwag mo kong bayraban. Sino ka? <laughs> Leon. <laughs> Panginoon, mawa ka. Huwag. Huwag mo kaming dalhin sa kailiman pasok na lang kami doon sa mga baboy oy balik Pinto! Pinto! at lumabas ang mga demonyo sa lalaki balik at pumasok sa mga baboy dito sa pero? Iwan mo kami! Pumalis ka sa lugar na to! Dias! Lumayas ka! Sasama ako sa iyo sangkaman ka magtungo. Isama. Boko. Umuwi ka. Ipagsabi mo ang ginawa sa iyo ng Diyos.